Oh. Parang balat talaga ng ahas. Hindi naman ganyan ang moist ng sa kabaong, di ba? Pero,
Bilog yung...
Pamoy mo na.
Bilog yung ano, bilog yung butas.
Sino? Brewan yo.
Napakan niya yun. Siguro naka...
Pag sa ulo na naapakan, hindi siya makakatuklaw.
Oo.
Dito gitna. Yan oh, ay lamat oh.
Oo, may...
Tinitignan ako
May, ayun.
Pa kanya. Pati po banda dito.
Ayun oh, nang itim oh, yan oh.
Dito.
Hmm.
Ito yung pumatay doon sa tao. Ta. Mm. Uh, hello guys, nandito na kami sa San Quintin. Kung saan meron daw pong natuklaw. Five, five days ago na batay.
Mm.
Yan. Nakauwi pa siya dito kaso hindi na siya nadala ng buhay sa, sa, ano, sa hospital. Kasi nga, uh, nagpas ng thirty minutes, no? Tsaka pagkasabi kanina, nag-nervous daw. Mm. Kaya, ayan. Tara. Ah, uh, puntahan na natin. Hindi siya pwedeng i-video sa loob, no? Kasi bawal daw.
Bawal.
Pero dito na lang sa, ano, sa labas.
Sa labas na lang tayo. Sabi naman ng bayaw sa kapatid, sa labas na lang tayo.
oh, parang balat talaga ng ahas. Hindi naman ganyan ang moist ng sa kabaong, di ba? Pero,
Nandiyan pa po.
Ay, oo, oo. Parang balat.
ay wala na kasi hindi umulan.
Sabi ano, wala mong kaliskis talaga.
Pero, pero ito, hindi yung nasa kanya, yung pinagdidikitan ng ano mga pangalan. Nag-reflect, nag-reflect siya dyan.
Tignan, tignan nga natin.
Sige.
Pero ngayon wala na siya.
Ako takot ako sa ano.
Opo, tignan ko po yung patay.
Oo.
Ha?
Plata na ka. Kita plata. Kita plata mi ah. Medyo ulag.
Diyan tayo dadaan.
Yung mauna po kayo. Balita nga.
Ano ka? Tara, i-trace ko na. <laughs>
Mhm.
Tawag pala dito sa cobra, ulig. Tama po ba?
Oo, okay.
Ulig.
Kaya na ito shortcut na ito.
Ah, yung nag-ilaw. Siya yung last na nakasama nung ano, nung natuklaw.
Hmm.
Bayaw.
Si Janjan, hindi, ma, hindi marunong magsalita ng tambak.
Bayaw po ba yun? Bayaw? Ay, bayaw niya yung na, namatay. Madilim ba?
Itong lining na to.
Ang dami ano, sa loob. Pinaptas niya.
Hindi, hindi man po natin pwedeng basagin yun.
Saan hawakan ko?
May kaso tayo.
Hmm.
Hindi pwedeng basagin yung pinagawa ng gobyerno.
Yan.
Yung ano, yung bayo ko. Araw lang, dito. May nakuha na naman dito.
May nakuha po dyan.
Oo, malaki na.
Ah, po.
Yung mismo kung saan siya nakagat, doon natin pupunta ngayon.
At baka pumasok yun sa ano eh, sa may puno.
Manggaw.
Oh, ito, may pangukay po ako.
Taranggot data.
Pag sa puno po yan.
Nabulok kasi yun, baka
Kapag sa riprap, wala po tayong pag-asang makuha kasi masisira po yung pinagawa ng barangay o gobyerno.
Pwede na kaya yung sa cellphone ni Sir.
Ito may bakas ito.
Opo.
Sinarado ko yung katok niya. Isa dito, isa dito, isa sa taas. Ayun. Butas. Ito, sinarado ko sa butas dito. Saka dito.
Medyo malaki yung bakas pa.
Malaki.
Opo. Ah, uh, ako. Mas malaki pa sa braso ko eh.
Tignan mo to, oh. Gaganda, oh.
Tingin.
Ayan, oh. Pagkasok doon, bilog yung ano, bilog yung ano.
Step.
Bilog yung,
Pamoy mo na.
bilog yung ano, bilog yung butas. Sino po yung nakabota? Dito po kayo, yung may bota.
Meron siya laman pa.
Tapos po sa taas po.
Meron laman to.
Yan. Para po hindi sila makala, makalagpas.
Bali, ano tayo?
Doon po kayo, sir, yung may ilaw.
Yung may botas po.
Ay, ito pala dito, pwede.
Palibutan muna natin.
Pwede po dito, yan, yan, yan. Yan.
Yan.
Yung walang bota po, medyo lumayo-layo. Yung walang bota.
Sige pa, medyo malaki yan ah. Bali, hukayin niyo na lang po dito sa may butas.
Okay, ma. Isa na ako. Medyo ma maliliksi yung ahas pagkagabi, eh.
Hindi muna ako mag-gloves. Huwag tayong mag-gloves for today. Kakain na yung kay Chai Snipe. Hagis.
Nagaganda pa lang.
May butas din dyan, ha.
Hmm.
Napalayo na, doon natuklaw yung tao, di ba?
Hmm.
Yung stick ko.
Eh, may lumalabas na lang mo.
Nanggab.
Hmm.
Ayan, no. Umikot din siya dito, eh.
Kita na po ba? Oo.
Yun nga oh.
Oh, dato yan!
Dito na. Dito na.
Sir, wag, wag, wag po ninyong ano yun sa camera, oh.
Aba, sir, sir, wait lang. Kami po yung mag-ano dyan.
Ay.
Kasi kami po manguhuli.
Kami po yung...
Oh.
Delikado po yan.
Sino?
Ubra. Tuloy dakto.
Brewan yo.
Okay.
Ako ng video ah.
Galing.
Kuha na, kuha na.
Hmm, pag,
Kuya, pakiawak yung flashlight, kuya.
pag kasi gabi, mabilis talaga.
Kunin ko yung stick ko.
You know?
Ayan. Hindi ako gagalaw.
Hindi pa, hindi pwede. Baba mo. <laughs> Ay, pumasok.
Mukhang napakan niya kasi mayroon siyang galos.
Hmm, naapakan niya, oh.
Oo, napakan. Hindi naman kakagat yan eh. Huwag hindi napakan eh.
Oo.
Tignan niyo doon banda dito sa...
May mga galos.
Eh, sa gitna yan oh.
Oo.
Dito,
Dito, dito niya siguro napaan.
Tsaka dito sa gitna, oh, ayan, oh.
dito, yan oh. Dito, dito banda.
Oo.
Ito rin.
Yan, yan, yan.
Napakan niya yun. Siguro naka...
Pag sa ulo na napakan, hindi siya makakatuklaw.
Oo.
Dito, gitna. Yan oh. Ay, lamat oh.
Naku po, tinitignan ako masama yata yung ano, loob
Oo, may... May, ayun, oh.
Tsaka dito.
sa akin.
May pinagapakan.
Napakan nga.
Naapakan niya.
May pinagapakan.
Sa gitna talaga, sa gitna.
Gitna niya naapakan.
Hmm, gitna to.
Puro kanan yan eh. Ang tuklaw niya eh.
Ano eh.
At
Galing.
Ayun, okay, okay.
One sir.
Punas ka dito. Punas ka dito.
yung kamandag niya.
Oo, ubusin ko yung butas niya eh.
Meron pa yan.
Dito ko sana.
Baka may itlog pa nga.
May ba, ayun, papunta na sa bangka meron pa.
Baka may itlog kaya kuan.
Sige.
Wala na pong itlog ngayon.
Matapang eh.
Wala na pong itlog ngayon eh. Ano na po, ah, uh, nabisa na po lahat ng ahas.
Meron po siyang ano na pinag-apakan. Naapakan niya.
Oo, napakan.
May, may palatandaan.
Dalawang, dalawang kagat niya eh.
Apo.
Meron. Salamat.
Tatapusin ko na yung butas.
Hindi, kapit.
Yung sinarado ko dyan yan. Lupat ako na.
Bali, di ba doon? Pwede mo
Eh. Doon na masyal siya.
Lumayo ng konti. Wala na. Yung...
Hindi, yung mga ahas, ito, ano, sa may ano, sa
Kasi doon ang galing na ako doon.
hindi, doon pa sa may mga kahoy. Yan.
Ayun. Ano, ano ba yun?
Oo.
Ah, irrigation din.
Mas madami doon.
Bato?
Ano pa? Puntahan natin?
Pero sa bungad, Kalagos.
Bato po. Ah, wala tayong mga...
May ano, may punso doon.
Tara, tignan natin.
Hindi, sa bungad ba, yung sinimento nyo, yung tinapalam?
Sige. Kasi nandito na rin naman tayo. Okay na. Huwag mo hawakan doon sa ano pa.
Sa suga mo.
Tuklaw.
Oh.
Hindi, okay lang to.
Tara. Kukunin pa natin.
Saan pa? Saan hawakan ko? Ito na lang hawakan. Baka matuklaw.
Ah, guys, punta tayo ron sa dulo.
Pumunta dyan sa mataas sila.
Hi vlog, welcome back guys.
Sa ano, Carlota.
Na para safe pa yung mga magtatanim ba sa palay.
Pero po, kahit nakahuli tayo dito, ingat, maraming ahas po sa bukid, ha?
Oh, marami talaga dito. Oh.
Hindi naman po nakakuha na safety na yun.
Hindi isa yan. Kahit isang daan ahas, nandito na sa
Kahit sa libro, busing may ahas.
Sige, Stephanie mo muna.
Isa po, babalik kami ng maliwanag dito.
May pinag-apakan.
Tayo ka na.
Ah!
Ikaling ni Princess Tuklaw ha? Ah, diba?
Bali na ta, kamera eh, mga ako na na. Tara, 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 tara. Kaya pala kinautan na eh.
Nasaan yung flashlight?
Makakatapos at dito ba? Sa lapakakasaka ng nagkakano.
Ayan po yung naapakan niya. Pati po banda dito.
Ayun o, nung itim o, yun o.
Dito.
Hmm.
Kaibigan.
Ayan po yung dito. Kitang-kita niyo naman po yung pinag-apakan.
Una siguro dito niya napakan dito.
Natuklap ka.
Tapos nung naapakan niya sa bandang ulo, yung paa naman ng kinagat. Sigido. Yung daliri ng paa.
Dalawang, dalawang bisik.
Oh, dal daliri ng paa mismo nakagat.
Daliri ng paa.
Naagat siguro, ay naapakan niya siguro sa bandang taas.
Dito, dito po ninyo. Nandito sa Panaturi niya.
Patay ano?
Napaka Bagong bihis kasi.
Kaya ma, ano, matapang.
Tapang.
Ayan.
Naturugan.
Ah. Kaya. Open the chat. Eh. One. One, two, three. Bigyan mo na sa kanya. Kanino po na bibigay?
Nasaan po yung